Kung akala mo ang mga underbone sa Pilipinas gaya ng Sniper 155, Raider R150 at RSX 150 lang ang malalakas. Aba, teka lang. May bagong pumasok sa eksena mula sa SYM, ang VFE 185, at ready itong makipagbakbakan. Unang tingin pa lang, halatang pang street racer ang dating. Matulis ang harapan, may LED headlight at DRL na parang mata ng predator. Ang body niya, agresibo, parang pinaghalo ang sporty style ng Yamaha Sniper at ang bulky look ng RSX. May full digital panel, LED lahat ng ilaw, at kahit ang tail light, astig! Dagdag pa diyan ang monoshock suspension sa likod para mas stable sa cornering. Pero ang pinakapanalo dito, ang engine, 183 cc, liquid-cooled, apat na stroke, single cylinder. May 19 na kabayarang lakas sa 17.4 na Newton metro na torque. Kung ikukumpara mo sa mga sikat sa Pinas, Sniper 155, 155cc, 17.7 horsepower Raider, R 150 Fi, 150cc, 18.2 horsepower, Honda RSX, 150cc, 15.4 horsepower. Kita mo na? Mas malakas ang SYM VFE 185 pagdating sa raw power. Hindi lang yan, may anim na bilis na transmission din, kaya smooth shifting at solid sa long rides. Pagdating sa handling, madulas tong motor na to. Magaan siya, nasa 124 hanggang 130 kilo lang, kaya kahit baguhan o pro, kayang-kaya. Ang upuan, comfortable para sa rider at backride, at ang ergonomics niya hindi nakakangawit kahit long drive. May full LCD display, may gear indicator, fuel gauge, at trip info. Dual disc brakes na, at sa ilang bansa may ABS version pa. Fuel injected, kaya tipid kahit malakas ang makina. At syempre, liquid cooled, kaya hindi basta uminit kahit hataw ka. Sa Malaysia, ang presyo ng SYM VFE 185 ay nasa 8,900 ringgit hanggang 9,300 ringgit, na kapag kinonvert mo sa pera natin, nasa 110,000 to 120,000 piso. Sulit na sulit kung sakaling dalhin ito sa Pilipinas, dahil para ka nang may mini sport bike sa presyo ng underbone. Sa papel, oo, mas malakas ang SYM VFE 185, mas mataas ang displacement, mas mataas ang horsepower, at mas bago ang design at features. Pero kung sa durability at availability ng parts sa Pilipinas, lamang pa rin siyempre sina Sniper at Raider. Pero kung hanap mo ay ibang porma, ibang hatak, at kakaibang puwersa sa kalsada, SYM VFE 185, panalong panalo. Anong tingin mo?
Kung dadalhin sa Pilipinas ang SYM VFE 185, bibili ka ba? Comment mo sa baba at huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe para sa mga susunod nating moto updates.